Di ba ikaw ang barker dito? Ikuha mo ko ng ano, yung pasahero dyan na late na.
Hindi ka na masahe dyan, vlogger yan.
Saan ka, ma'am?
N S Venture. Sa may bago lang ko na yan, bago mag Meralco.
Late ka na ba?
Oo, oh, late na yan.
Mga inahatid ko kasi, nagre-rescue kami mga late na kasi ang dami ng mga nakatambay dyan, no. Ano oras pasok mo?
Seven.
Seven.
Pahinga ko sticker ha.
Ah. Ma'am, anong destination nilalagay ko sa map?
Rockwell po, Ortigas.
Rockwell Ortigas. Tama ba to?
Yan po.
Tower two?
Mm.
Eto, ma'am, oh. Ikaw ba nakasalang? Oh.
Salamat.
Sige, ma'am, sakay.
Aw! Thank you.
Okay ka na, ma'am?
Okey na.
Kanina ka pa ron sa sakayan, ma'am?
Ano, yun thirty minutes.
Anong problema? Walang jeep o puro puno?
Puro puno po yung pa-San Juan, eh.
Ah, huwag kang mag-alala, ma'am. Makakarating ka.
Thank you.
Sisingit kita sa traffic. Ano ba sinasakyan mo doon, ma'am? Ah, U B Express, minibus,
Ah, usually po pwedeng jeep, pwedeng basta Opo.
jeep o, jeep o kaya minibus? Ayan, ang daming pasahero, oh.
Kaya nga.
Puro walang masakyan. Marunong ka ba sumabit sa jeep, ma'am?
Ha?
Marunong ka ba sumabit sa jeep?
<laughs> Hindi po.
Pero nasa try mo na.
Hindi po. Naglakad, na-try ko.
Ah, nilakad.
Opo.
Simula rito sa Rosario hanggang dun sa Rockwell?
Hindi, nung pauwi, from Rockwell to I P I lang.
Rockwell hanggang I P I.
Oo.
Malayo yun, ah.
<chuckles> Wala kaming choice, eh.
Okay ka lang dyan, ma'am?
Yes po. Thank you.
Pagka nakikita kong maraming stranded dyan, pagka rush hour, nagre-rescue ko dyan ng mga hindi makapasok, mga hindi makasakay.
Oo. Ang galing naman.
Kagaya mo. Makasima.
Everyday yun?
Ha?
Everyday ka?
Ay, ano ma'am, basta meron akong available na oras, isinisingit ko siya.
Hmm.
Kasi rescue vlogger kasi ako, ma'am.
Ah. Ang galing. Siya saan? Sa F B, TikTok, saan?
Ah, sa ano, Facebook, sa YouTube, sa TikTok.
Oo, sa TikTok. Anong ano mo sa TikTok?
Ah, eto ma'am, kunin ko. Eto ma'am, oh.
Malapit na tayo, ma'am. Nakalagay dito sa Google Map, four minutes eh.
Oo, kasi pagtawid dyan sa foundation, malapit na. Ah, ang galing.
Ma'am, sa Medical City tayo mismo kakanan o sa pangalawa?
Sa pangalawa po.
Pangalawa, okay.
Diyan po ako sa kabila.
Ma'am, dito tayo kakanan, ano eh.
Opo.
Ta-
Ayan.
Saan dito yung building niyo, ma'am?
Ah, Tower two po ako.
Tower two. Ay, ito, ma'am?
Apo, ayan po.
Ito, ma'am, yung Tower two, no?
Yes po.
Ah, okay.
Kuya, patanggal.
Ito, ma'am.
Thank you. Kuya, pwede tayo picture?
Ah, <laughs> sige, ma'am.
Kunin ko lang.
Sige, ma'am.
Thank you, kuya. Ingat po.
Ah.
Kuya, ingat po.
You're welcome po. You're welcome.